Isang magandang araw mga kalakatan all over the world, all over the Philippines. Ngayong araw po <laughs> ay magsasagot na naman tayo sa isang basic na question ng ating kaibigan na naglalakatan din. Sabi niya sa tanong niya ay bakit daw mas maganda daw tingnan yung saging na lakatan sa umaga <laughs> compare po sa hapon. Ay ano ba namang question niya, no? Sige na po, sasagutin po natin kasi nagtatanong kasi no. Eh, una-una po, yung isasagot natin sa inyo ay hindi lang natin experience kundi narinig na rin natin sa ibang mga nag-lecture dati sa atin na mga doktor sa mga pananim. Yun po ah. Eh, hindi po aking sariling kaalaman lahat-lahat isasabihin natin dito sa inyo sa ating pagtalakay ng questions na po yan. At gusto ko rin sabihin na hindi lang po yun sa lakatan. Kahit sa anong klaseng namang tanim talaga po, mas maganda po talaga tingnan sa umaga compare po sa hapon. Ano ba yung reason? Eh, syempre po, unang-unang reason po, hindi po stress ang ating mga tanim sa umaga. Ibig po sabihin, naka-rest po sila sa masyadong masakit na tama ng sikat ng araw sa buong maghapon. Kaya pag umaga, makikita ninyo, bakit mas maganda yung mukha <laughs> ng saging. Strength niya ay andyan sa dahon at mas green siya tingnan sa umaga compare po sa hapon. Kasi po sabi ng mga expert po dyan, kasi po sa umaga po dyan yung pinaka highest level niya. Lalong-lalo pa po pag hindi pa nakasikat yung araw, gaya ngayon sumisikat ano. Pag hindi pa raw sumisikat yung araw sa umaga, dyan po yung highest peak niya na ang yung energy na po ay binibigay niya sa dahon. Eh, pag hapon na po, yung energy niya ay binabalik niya sa puno, pabalik ng roots. Parang ganun. Hindi ko nga masyado maintindihan yung ibang mga terms. Pero yun yung mga explanation, mga ka-agri. Kaya syempre, mas maganda talaga tingnan yung ating mga tanim sa umaga compare po sa hapon. Kaya nga sinabi ko na kanina sa inyo, hindi po stress. Kasi nga kahit sa tao, pag <laughs> tinamaan ka ng stress, kahit anong ganda ng mukha mo, eh makikita <laughs> makikita po talaga talagang, ba't biglang naging lusyang si Mare? Ganon, ganon. Yan po. Ganon rin po yun sa mga tanim. Pareho lang po yan kasi sa sobrang tama ng stress, lalo-lalo po ng tama ng sikat ng araw. Kahit nga sobrang tubig, eh, stress rin ito sila. Iba na rin yung mukha. Kahit na umagang kay ganda, tingin ko sa kanila minsan dito, tulog pa rin yung dahon, tulog pa rin yung itsura ng ating mga saging. Minsan nakakatuwa talaga, oh. So yun po, yung sabi nila, ano, yung energy level sa madaling araw, umaga po. At saka yung isa pang napansin po natin na pwedeng maging kasagutan po sa tanong na yan mga kasaging mga kalakatan, eh, yun na nga po.
Nakapaghigop ng panibagong nutrients yung mga roots ng tanim sa gabi bago po yung sumikat ulit yung araw. Nakahigop sila ng ano eh, ng bagong nutrients kasi nga nakapag-rest po sila sa sobrang tama ng sikat ng araw. Pag nakahigop po siyempre ng nutrients sa ilalim, gaya po nitrogen, siyempre bigla ba't kahapon ng hapon parang dilaw yung kulay, ba't yung umaga green na green? <laughs> Ayun yung mga mapapansin natin. Lalo na po pag matagal na hindi nakaulan at saka umulan. Yun po, mapapansin po natin, ba't biglang naging green yung dahon? Nakahigop po sila ng bagong nutrients. Kasi po sa araw po kasi, mga ka-agri, sasabihin natin sa inyo, pag ganito po sumisikat na yung sinag ng araw, iba na naman ngayon yung ginagawa. Eh, ano ba naman nangyayari kung ganitong oras? Siyempre po, yung dahon natin ng ating saging ay nagluluto yan ng kanilang pagkain eh. Hindi po sila kain lang ng kain ng nutrients po mula sa roots. Pero po, nagluluto po ng pagkain mula po dyan sa dahon, yung tinatawag natin mula pang elementary, yung photosynthesis. Yun. Nagluluto siya ng kanyang food from the leaf. Kaya, syempre, may ano yun, may trabaho, may stress yun. May tawag doon, naghihigop siya ng sunlight. Eh, yun yung isa sa mga dahilan na pagdating na po ng hapon, sobrang na ano na workout na ng tanim yung kanyang self ba? Ano ba nun? <laughs> Ganun ba yun ba talaga? Yun yung <laughs> narinig natin. Ito sa akin, istorya lang pero may katotohanan po yan. Sabi po yan sa atin dati ng ating mga teachers, no. Nagluluto sila ng kanilang food. Eh syempre, may work po doon. Pag nagwo-work, eh syempre, mapapunta ka ng stress kasi may work. Gaya po yan ng tao eh. Gaya ng umaga, ng pagkagising mo, grabe yung energy mo, grabe yung lakas mo. Bakit ba? Nakatulog ng 8 hours eh. Kaya ganda ng gising. Kahit na bad morning sa iba, good morning sa iyo. Kasi totally ano ka, recharge ka. 100% recharge ka. Parang baterya ng cellphone mo, 100% recharge. Kaya kahit anong pukpok ng pukpok ng trabaho sa mga oras na yan, ay nako, lakas, lakas, lakas ng katawan, ganon. Ganun po, eh paano eh, pag ginamit mo naman yung energy mo buong araw, syempre mo mga ka-agri, pagdating pong naghapon, eh walang ibang mangyayari talaga kundi na mai-stress ka na naman ulit. Kaya lantang-lanta ka, kahit na sabihin natin kaninang umaga ganda ng itsura mo, paghapon, makikita mo sa mukha mo, mukha ng tao, mukha ng kaibigan mo na sobrang stress siya. Kaya mas maganda po talaga tingnan yung yung mga pananim natin, yung dahon ng ating mga tanim sa umaga compare po sa hapon. Yung isa sa pinakamaganda pa yung magiging experience natin ay kunwari matagal nang hindi umulan, mga 2 weeks, at nang gabi umulan, tingnan nyo sa umaga, kahit 2 weeks lang nang hindi umulan at umulan ng gabi, na tamang-tama nakakadilig sa ating mga pananim dito. Kitang-kita nyo po talagang naka-recharge yung mukha ng ating mga sagingan talaga. So yun po yung ating simple explanation doon sa tanong ng ating kaibigan, bakit iba talaga mukha, tsura ng saging sa umaga compare po sa hapon. So hanggang doon lang muna siguro masasagot natin, hindi naman tayo talaga expert dyan. Ini-explain lang natin sa inyo. Kaya po ito ang ganda ng tsura sa umaga. Gandang-ganda po. Pero mamayang hapon, eh, medyo maiibsan na naman itong beauty ng itsura ng mga saging na ganito. Pag sa hapon kasi nga po, nakapaghigop na ng maraming stress dahil sa sikat ng araw. Pero syempre, kung walang sikat ng araw, hindi rin sila magiging maganda sa umaga. Kasi need talaga nila ng sikat ng araw. Need natin lahat, hindi lang tanim, pati tao. Yung sikat ng araw, yun ang pagpabigorous ng ating health po kasi. So habang naglilibot-libot tayo konti dito, eh, nagpapaalam na po tayo sa inyo. Once again po, Agri Tech Mix TV po, nagpapasalamat po sa patuloy ninyong pagtangkilik ng ating mga videos, mga uploads po. Nagbigay tayo ng konting sagot sa munting tanong ng ating kaibigan po mula po sa Negros area po, dito na rin sa Bisaya. So till here, once again, your friend Agritech. Maraming salamat. God bless us all.
Never said them free. I was once like you before, to begin, but I hold
Kung ganito lahat sana, no? Pero hindi eh. May maliliit pa eh. Eh, hindi naman natin talaga pwedeng gawin ganun lahat gaganda. Or ganito lahat gaganda. Kasi hindi naman tayo ang nagpapatubo talaga eh. Panginoon naman eh. We are only doing our best to make it better. Pero it is the Lord that make the increase. It is the Lord that do the work after we have been working in the farm. Tour-tour lang kayo konti dito.
Okay lang kahit maliit, basta makakahabol. Makakahabol lang, magbubunga na rin yan. May mga 1 month pa, mga ka-agri, eh, medyo okay na yan dito. Yung replant pa rin natin dito. Kasi yung dyan may tama dati ng banchitap. Ito bagong labas pa lang. Oh. Ako masyadong matatagalan. Okay lang. Baka pa naman kasi makahabol. Eh, sayang ng space pag hindi tayo nag-replant. Ito, dalawang tumubo dito. Palalaki na natin ng konti ito. Mga 3 weeks from now, kukunin na naman natin yung isa dyan para ma-maximize po na makapagbunga ng maganda talaga pag isang puno lang sa first na pagbubunga ng ating lakatan. Kaso lang yung mga suckers, eh, may sumusunod na talaga eh. Hindi ako nito. Oh. Pag hindi na transplantan, cut natin yan. Kung dito sana lahat kaganda oh. Tingnan niyo po oh. Eh, syempre talagang ganyan. Eh, yung iba ay hahabol na rin lang yan. Gaganda na rin yan lang sa awa ng Panginoon. Kasi pag nagtanim tayo nito talagang mayroong hindi nabubuhay, mayroong nagkakasakit, mayroong replanted, syempre hindi na makahabol. Eh, kunwari, nag-age na ito ng 3 months. Tapos bubunutin mo at tataniman ng bago, 3 months old na yung nauna. Yung iba, bagong tanim pa lang, hindi pa yan makakalabas within 2 weeks, 3 weeks. Nako, ang tangkad-tangkad na yung iba, yung iba bagong usbong pa lang. So, ganun talaga. Mga ka-farm. Ano lang, tawag doon, laban lang. Laban lang ka-farmer. Kaso ito eh, matagal pa ito eh.
Your life is not just fantasy, all the dreams and be a part. Don't give up, never stop. He will help you reach his star. Though maybe you don't understand all the dreams and trust his heart. Though maybe you don't understand all the dreams and trust his heart.